Boss, may I see? Bo.
Ayan, ayan, ayan. May lam...
Ah, ang taba. Wow, ayan o, mga ka-anglers. Basta matyaga ka lang ha, bulate. Sa bulate kumagat, ayan o. Yari na naman. Ah, walas kang balugbog oh.
Ito kasi raw.
Nice. Boss, confirm nga, bulate. Wala steak. Oo. Bulate nga. You know, sa mapagpalang umaga muli sa inyong lahat mga ka-anglers. At ito nga, last year dito tayo tumama sa spot na to. Ito yung nagsabya. So, subukan uli natin ngayon. Baka sakaling maulit. So, shoutout sa mga kasama ko ngayong araw na to. Sila Boss Edwin. Yan, dalawang, dalawang Edwin. Isang Edwin ng San Pablo at isang Edwin ng Los Baños. Ayan. Siyempre, si Mang Dani at si Bay. Medyo tinanghali ng konti at naligaw. Halos pa Santa Cruz na kami kanina. Kaya, ayun, napakaliwanag na oh. Pero, positive think. Ano malay natin, makarami pa rin tayo. Ayan. Yan, ang mga, mga master ko kasama. Master, good morning.
Hello.
Ayan, shoutout kay yan, shoutout sa mga taga Los Baños, kila Kuya Fred.
Shout out.
Ayan, nag-salt water siya ngayong araw, ngayong linggo. Ayan, oh, nagse-set up na si Master. Boss, one zero agad?
Ha?
one zero agad?
one zero.
Yo! <laughs> Shoutout kay Boss Egay. Ayan, di ka sumama eh. Chipo di!
Ito din bobo.
<laughs> Ayan. May sabog na yan. Yun oh. Boss, good morning.
Good morning po sa lahat.
Ayun oh.
Shout out taga Los Baños.
Yun. Shoutout kay ano. Yan, kay Boss Arnold Nugid. So, subukan uli natin dito. Anong last year, dito tayo tumama. Nagsabya. Ayan oh. Pwesto ni Master, eh, na dating pwesto ni Sir Jun Pahutan.
Aba.
Yan.
Pengi, pengi.
Nanama din siya dyan. Shoutout sa'yo, Sir Jun Pahutan ng Bay Angler. Ayan. Yan, shoutout kay Sander Caballas. Yan. At sa Kawileros Anglers ng Tiaong Anglers. Yan, shoutout mga master. Ayun. Flower horn, laki. Sabitan pala dito.
Flower horn. Katumbas na ng isang kilo to. Ang yung lakas niya. Yan oh. Ang laki. Five finger na oh. Bilog na bilog. Ah, ito na naman oh. Yung tawag dito. Masabit lang dito sa puno, ayan oh. Puro ano. Tawag dito, kakwate o madre kakao. Ay, nako. Masabit. Yan, ito na naman huli natin oh. Pula. Pula ang baga sa tao ibaba. Pula yung baba niya oh. Ayan oh. Ano ko po? Sigurado ano na naman to, yung oh, di ba? Yung kuwan. Mm-hmm. Ayan oh. Puro ganito na huli natin mga ka-anglers oh. Ayan. Wala tayong huling tilapia. Ito ang huli natin, puro. Iisa ang itsura niya. Ayan.
Aba, ang laki.
Malaki?
Oo.
Ah, arroyo.
Arroyo na naman.
Eh, at least nakakapagpadawi.
Baka arroyo lang din yung nadadali kanina hindi na.
At least nakakapagpadawi. Hindi kagaya ng isa dyan. <laughs>
Sanay na, san, sanay na to.
Sanay na. <laughs> Babawi!
Babawi pa rin.
Ayun. Peace on. <laughs> Ah, dali na naman si boss.
Parang walang katabi eh.
Ha?
Parang walang katabi.
Parang walang katabi.
Ayaw maglakad eh.
<laughs>
Oo.
Boss, may I see? Abo.
Ayan, ayan, ayan. May lam...
Ah, ang taba. Wow, ayan o, mga ka-anglers. Basta matyaga ka lang ha, bulate. Sa bulate kumagat, ayan o. Taba.
Oh, ayun na naman.
Ayun o.
Ayun.
Peace on. Ah, tunay. Ah, arroyo. Pero ah, kahit na, kahit arroyo na eh.
Walang iya kung kakapika piraso naman pala eh.
Binabayaran dyan yung... Ang binabayaran dyan yung kitebet tsaka yung palaro eh. Oh.
Tsaka yung fifty. Oh, sabay tingin pa doon. Oh. Tapos nalaglag pa.
Ayun oh. Peace on, no? Sabay iling. Oh, shoutout kay Chiwi Pudi.
T V.
Po. <laughs>
Buko.
Teka, teka. Mukhang sunod-sunod dito kay ano ah, kay Boss Edwin ah. Kahit baga puro arroyo eh. Basta sunod-sunod eh. Tilapia din.
Talok! Ay, puta. Parang akin na kunyari na, na.
Malaki? Aba, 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 aba. Sana, ba malaki oh.
Dini. Oh.
Atun, ah, ano, arroyo na malaki. Yun oh.
Oh, sumalok ako ha.
Yun oh. Di may kaparte ka na nun.
Are, are. Sa sa. Uh, address may may sabit ako.
<laughs>
Wala may ari.
Ha?
Yung bangka,
Bakit? Arroyo ulit? Ang lalaki ng arroyo, ano?
Eh, siyempre naman. Kayo lang naman ang maliliit ang hinuhuli eh.
Naka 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 go, ngat na.
Yun oh. Naiinip na. <laughs> Naiinip na si Boss Rick.
Wala nakalaw ito.
Ayun oh. Sa bulate. Grabe.
Ayan. Alis na, alis na.
Oh. Oh. Naalis pa kasi.
Peace on. Eh, paano ako dun makakahuli? <laughs> Paalis pa. Paalis na ako eh.
Oo.
Ano, ano Boss Ricky, nakapagpadawi na. Baka pa pwede nang...
Huwag kang aalpas.
Uh. <laughs> Ah!
Doon. Yun. Yay!
Peace on!
Hindi na ako zero.
<laughs> Pwede na magpahinga, hindi na zero eh.
Doon ka na.
<laughs> Pwede ba lumipat yan?
Oo naman.
Eh, <laughs> hindi, testingin muna ako doon.
Dito na sa biwas ko.
Yari na naman. Ah, walas na kang balugbog oh.
Ito ko zero.
Nice. Sayo, sayo boss.
Oo, kanya naman.
Abay, tama na. Ako naman dyan. <laughs> Boss, confirm nga, bulate. Wala steak. Oo. Bulate nga. An ah, oh, ito. Ang laki ng arroyo oh. Confirm boss, bulate. Sayang, naiwan ko yung bulate ko. Eh, ito nga eh oh. Mamaw na arroyo, laki. Hindi bale, kahit puro arroyo to ba oh. Ang lalaki naman oh. Oh. Ayan mga kanglos, oh, laki ng arroyo ba. Confirm sa bulate. Yes, kakalawit lang. Ah. Isang oras pa tayo. Ano?
Arroyo! Bulati nga talaga. So dapat talaga kahit saan ka magpunta is kumpletong pain. Bulate, uod. May lumot tayo kanina, hindi naman kumagat sa lumot. Yun. So yan mga ka-anglers, bandang patanghali dumawi ang isda rito. At isa pa, hindi sa uod dumawi, ah, sa bulate pa. So ako nakahabol, kung di ako nakahingi ng bulate kay Boss Edwin, hindi rin makakahuli. Nakahuli ako tatlong piraso tsaka isang tunay, ba, tsaka yung limang pirasong ano, uh, flower hand daw. Ayun. So wala na tayong bulate, ayaw na rin naman, ayaw rin naman kumagat sa uod, tigil na ako. At bahala sila, namimingwit pa. Ayan oh. So yan mga ka-anglers, ang huli natin, limang flower horn daw ang tawag doon, at tatlong arroyo, isang tunay. Ayan. Kahit pa paano naman eh, hindi na zero, sabi nga. Eh, yan talaga. Hindi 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 oras, hindi pa oras dito sa nagsabya, pero sila Boss Ron, uh, Boss Ricky at si Boss Edwin. Ay, isang huli niyan.
Paharapin mo kasi.
Oo nga eh, nakatalikod eh. Traidor. Ayan oh, huli ni Boss Edwin, lalaki ng arroyo ba?
Ay, wala sa akin.
Tapos ito yung huli niyang buntis na buntis. Ayan, ang huli ni Boss Ricky oh.
Totoo.
Walang wala yan kanina. Kung hindi dumikit kay, ay, <laughs> hindi, joke lang, hindi. Natural lang yun, ayan oh.
Ito na lang yan.
Ayan oh, lalaki ng arroyo mga kanglers oh. Hmm. Ayos.
Okay lang dumikit eh, wag lang.
<laughs> Ayos. Alauna na eh. Mamaya, uwi na tayo. Sigurado, pack up na yung iba eh.
Yan ang tunay, oh.
Okay. Oo, oh, ayun. Laki oh. Ayos.
Alam mo, okay lang ang tumabi, wag lang yung patipain eh.
<laughs> Yun lang. <laughs> Yan, yung mag-i-spot dito ha. Kumpletuhin nyo na ang pain. Bulate, uod, lumot. At syempre, yung pinaka-importante, yung isa, ube. Pag wala kang ube, wala kang maiuwi. Ayan. <laughs> Ube tsaka pula, ayan. Ganun talaga ang pamimiwas. May time na wala minsan. Meron. Ganun talaga. Uh, huwag kayong madadala kung kayo man ay masisiro dito sa lugar na to o ilang piraso. Ganun talaga mga ka-anglers, at mm, hindi naman natin alam kung kailan dadawi or ano. Sabi nga, tsambahan. Ayan. So hanggang sa muli mga ka-anglers, next fishing adventure, Talim or Batangas.
Talisay. Ayan, marami tayong pagpipilian sa susunod na linggo. Yan, hanggang sa muli.